Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpiyesta ang mga netizen matapos muling mag-viral ang mga lumang video interview kay aktres Sylvia Sanchez at ngayon ay kanya-kanya na silang hinala kung saan nanggaling ang kanyang yaman. Sa isang lumang feature ni Korina Sanchez sa Rated K, kitang-kita kung paano dumating si Sylvia sakay ng jet ski patungo sa isang yate, agad nagpasabog ng tanong sa netizens kung gaano kalaki ang kanyang kayamanan. Samantala, sa panayam naman ni Karen Davila, ipinakita ni Sylvia ang ipinapagawang mansyon para sa anak niyang si Gela Atayde at ibinunyag na may kanya-kanya ng bahay ang mga anak niya. Naglabasan tuloy ang mga hirit ng mga netizen sa Reddit. Napaka-imposible na sa pag-aartista at negosyo lang yan. May bahay pa sa France yan ah. Damn, tell me you're guilty without telling me you're guilty. Please save this video. Baka mag-delete na naman ang ate mo. LOL. Siya rin ba yung naka-helicopter papunta sa Tagaytay kasama si Janice de Belen? Ang iba pa ay nagbanggit ng mga haka-hakang koneksyon ng kanyang asawa sa kontrobersyal na isabong at iba pang isyu, bagamat walang malinaw na patunay dito. Kung totoong malinis ang pinagmulan ng kanilang yaman, wala naman daw dapat ikabahala. Pero kung may dapat sagutin, sinasabi ng ilan na mas mabuting linawin at ipaliwanag na lang ng pamilya ang pinagmulan ng kanilang mga ari-arian para matigil na ang haka-haka. Tanong ng bayan, ang yaman ba ni Sylvia ay bunga lang ng kanyang dekadang pag-aartista at negosyo o may mas malalim pa bang dahilan sa likod nito?